Ako ikaw ay akin. Totoo sa akin paningin. Ngunit nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim.
Hindi, anak ni ano, anak, anak yon ni Ma- Madonna mo.
Ay, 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 si Bagala.
Oh, anak ni Madonna mo yan.
Ay, huwag niyo bastusin yan. Anak ko pala yan.
Tay, huwag ka naman ganyan, tay. Upo ka, huwag kang ano, na, masisira tayo eh.
Huwag niyo bastusin. Anong, anong gusto niyo? Away gulo.
Upo ka naman, tay.
Huwag niyo bastusin yun. Anak ko pala yun eh. May anak pala ako maganda.
Ayan, ayan, si ano.
Hindi nakakuha na ni... Hindi nakuha na ni Fresh yung nag-walking kayo.
Ah, hindi.
Wala rito.
Hindi sa cellphone.
Ah, sa cellphone ba yun? Oo, oh, hindi pala ito ang gamit niya, no?
Hindi dumating si ano, no? Si Founder, nagsabi ng ano, hindi niya natupad.
Wala, suwangit. Masyado ko yan.
Si Founder dapat ang nandito eh.
Nasaan ba si Wonder? Umuwi na?
Wala nga, hindi. Hindi, te-text ko si Founder.
Sabi mo, umuwi na siya.
<laughs> Meron ni si Founder eh.
Tapos dadaan ka ng Pasig.
Layo ata kaya ng...
Yo!
Download na lang natin ito.
Hindi nga.
Masyado pa na mapito ka sa aso mo, no?
Busog, pag busog yan, maarte yan.
Hindi nga.
Dapat yan, gutom. Pagka gutom yan, kahit ba ito, kinakain yan eh.
Dapat pala dito kinakatay. Masarap ako magluto niyan. Pag lumabas yan, kambing na yan.
Ay, hindi ko alam. Sa kinakain ng...
Kumain ba? Kambing naman talaga yan eh. Wala lang sungay.